Hola! Tolle lege, tolle lege. Kunin at basahin. Kunin at basahin. Ako po si Kuya Sam Pagaduan, ang inyong kasama sa ating Lumalim at Mamunga Daily Gospel Reflection. Ngayon ay October 20, 2025. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas, chapter 12, verse 13 to 21. Noong panahong iyon, sinabi kay Jesus ng isa sa mga tao, "Guro, iutos nga po ninyo sa kapatid ko na ibigay sa akin ang bahagi ng aking mana." Sumagot siya, "Ginoo, sino ang naglagay sa akin bilang hukom o tagapaghati ng mana ninyo?" At sinabi niya sa kanila, "Mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao ay wala sa laki ng kayamanan." At pagkatapos ay isinaysay ni Jesus ang talinghagang ito. Ang bukirin ng isang mayaman ay umaani ng sagana. Kaya't nasabi niya sa sarili, "Ano ang gagawin ko? Wala na akong paglagyan ng aking ani. Ah, gigibain ko ang aking kamalig at magtatayo ako ng lalong mas malaki. Doon ko ilalagay ang aking ari-arian. At sasabihin ko sa aking sarili, ayan, marami na akong ari-arian. Hindi na ako kukulangin pa habang buhay. Kaya't mamamahinga na lang ako, kakain, iinom at magsasaya." Ngunit sinabi sa kanya ng Diyos, "Hangal, sa gabing ito, babawian ka ng buhay. Kanino mapupunta ang mga bagay na inihahanda mo?" Ganyan ang sasapitin na nagtitipon ng kayamanan para sa sarili, ngunit dukha naman sa paningin ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Happy Monday po sa inyong lahat. Sa gospel natin ngayon, narinig natin na may lumapit kay Jesus at hiniling sa kanya na pagsabihan yung kapatid na para sa hatian ng mana. Pero imbis na pagbigyan, ginamit ni Jesus ang pagkakataon para magturo. Ano ang paalala niya? Mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman. Ang buhay ng tao ay hindi nasusukat sa dami ng kanyang kayamanan.
Yung talinghagang ito ay tungkol sa isang mayamang lalaki na nag-ani ng sagana. Dahil sa kadami ng kanyang ani, gusto niya magpatayo pa ng mas malaking imbakan. Para sasabihin na lang niya na wala na akong gagawin, kakain na lang ako, iinom na lang ako, magpapakasaya na lang ako. Pero sa talinghaga, ano ang sabi ng Diyos sa kanya? Hangal, sa gabing ito, babawiin ko ang iyong buhay. Hindi masama ang mag-ipon o magplano para sa kinabukasan. Pero ang babala ni Jesus ay ito. Kapag ang puso natin ay nakatuon na lamang sa material na bagay, nawawala ang tunay na layunin ng buhay, ang ugnayan natin sa Diyos. Kapag halimbawa, nasa loob ka ng simbahan, araw ng linggo, hindi mo mabitawan ang cellphone mo, nagmimisa na, chat ka pa rin ng chat para sa negosyo. Yung bang tayo ka ng tayo, tawag ng tawag dito. Mahalaga pa ba yun? Sa panahon natin ngayon, usong-uso ang hustle culture. Yung kailangan may side hustle ka, kailangan marami kang pinagkakakitaan, may investment ka. Pero sa gitna ng lahat ng ito, masaya ka ba? Kamusta yung kaluluwa mo? Kamusta yung ugnayan mo sa ibang tao? Baka puro negosyo ka na lang. Baka puno nga ang bank account mo, pero hungkag naman ang puso. Baka abala tayo sa pag-iipon ng kayamanan, pero nakalimutan nating mag-ipon ng kabutihan, ng pagmamahal, ng pananampalataya. Para lang yung isang taong limpak-limpak nga ang pera sa GCash, pero wala namang load para makatawag sa Diyos. Let us pray. Panginoon, turuan mo akong maging mayaman hindi sa ari-arian, kundi sa pagmamahal, sa kabutihan at pananampalataya. Alisin mo ang kasakiman sa aking puso at palitan ito ng kababaang loob at pagkakawang gawa. Huwag mong hayaang maligaw ako sa paghabol sa mundo, kundi ituro mo sa akin na ang tunay na kayamanan ay ikaw. Amen. Happy Monday po sa inyong lahat. Mag-ingat po tayo. I-share po natin yung ating gospel for today sa ating mga kapamilya, ka-GC, sa abroad, no, kamag-anak, mga ka-classmate, mga reunion. Nako, buhay ang salita ng Diyos. Huwag nating hayaan na na hindi mabless ang iba. Muli, ako po si Kuya Sam Pagaduan, nag-aanyaya, halina, tayo ay lumalim at mamunga. Lumalim sa pananampalataya at mamunga ng mabuting gawa. God bless us all.